Kain tayo, mga kainaman. Itinali ko muna si Brownie at kwan. Aray mangangagaw, ay bawal muna sa kanyang kanin. Kakakain lang ng kain niya, ng kanin niya kagabi. Ako'y dumayo din ng almusal sa gubat at magandang-gandang ambience. Kain tayo. Brownie, magdamo ka muna, Brownie, ha. Bawal muna ang kanin, ha. Damo muna, kakakain mo lang ng kanin kagabi. Mag-unli buffet ka muna dyan. Bawal muna ang kanin. Ako'y nag-ihaw na rin kwan, liempo at saka na rin kwan, tilapiyang galing sa Taal. Napakasarap nga naman ng tilapia ngayon. Manamis-tamis eh pag mga tilapiyang galing Taal. Bayo saging. Gaya. Magdamo ka muna. Sa isang araw na ulit kakain ng kanin si Brownie. Kakakain lang niya kagabi. Matataba ang tilapiyang galing sa Taal. Juicy. Manilaw-nilaw eh. Init. Kain tayo, kain tayo. Masarap din kumain sa gubat. Tahimik. Madaming tao sa shop. Madaming customer. Kaya ako dili dumayo ng kain. Saging muna, saging. Bawal ang kanin. Tinali ko at nako, ari pag hindi nyo tinali, mangangagaw. Ari walang makakapigil pag dumagos.
Magdamo ka muna. Bawal ang kape. Kakakape mo lang kagabi. Magkakasakit ka na lang never yes. Isang araw na ulit ang kalit sa kakape. Magkakasakit na lang never yes.